Rafflesia, Kambal na Falls na magkatabi, at iba pa. Ayan. Yan ang dahilan kung bakit ko binalikan ang Barangay Villa Maria Aurora Aurora upang ipakita sa inyo at nang makita ko na rin na personal ang hitsura ng rafflesia. Ayan. Ano yung mga kasama? Sila Sir Noel.
Alam mo ba yung kuma- yung
Bago ang trek ay nagdasal muna ang aming grupo.
Maraming salamat sa bagong
So kasama ko rito ang mga tiga-tourism, M D R R M O, at may mga tour guide din kaming mga katutubo mula sa barangay na ito.
gabay niyo po ang aming paglalakbay ito sa namin aming gawain. Ito po ang aming dalangin, hinihiling sa pangalan ni Kristo.
Amen.
Ayan. Bandang alas diyes ng umaga ay nagsimula na yung aming trekking.
Mga kwan sir, mga thirty minutes na siguro nakalipas o kulang. Ah, kulang isang oras. forty-five minutes.
Napakalamig, napakalinis ng tubig galing sa kabundukan ng Sierra Madre.
Boss, putol na rin lang to akin at gagawin ko yung stick ko.
Hindi ko papakita sa inyo yung mismong site kung saan kami umakyat dahil ayon sa taga-tourism ay hindi daw pwedeng i-reveal para hindi puntahan ng mga tao dahil endangered yung rafflesia. At baka pag dinumog ng mga tao ay masalaula yung area.
King, sinasabi nila.
At eto na yung pag-akyat namin sa bundok. Medyo matarik yan. Madulas din dahil basa ang lupa. At finally, narating din namin yung lugar kung saan nakita yung mga rafflesia.
Sir, i-stop mo muna. Alis kami para makuha ko naman.
At maliban dito, malamang sa parteng mas mataas pa na bundok
Dito.
Ayan na ba yan?
ng Villa, mas marami pang rafflesia ang makikita. Pero dito na lang kami nag-stay.
Ito na pala, ito na pala yun.
Ayan na yung nabubulok na siya. Ay, doon sir yung bago.
At for the first time ay nakakita ako
Ayun o, may meron pa sa baba ha.
Ah, ito na yung mga rafflesia.
ng mga rafflesia. So yung iba ay medyo nabubulok na, yung iba kasalukuyang namumukadkad, at yung iba pausbong pa lang.
Ah, ayan.
Ayon sa taga-tourism ay hanggang June daw may mga makikitang ganto dito sa area.
<laughs> Ito. Ayun pa oh. Meron pa rito sa baba. Ah, nabubulok na yung iba. Ayan siya.
Negro.
Hmm. Andito lang pala siya sa mga sanga. Ayan, ito pala ang rafflesia. For the first time, nakita ko din. Okay na, sir.
Kasi meron ko na, baka malaglag ka dyan sa may kanan. Meron pa isang...
Hmm. Yes, sir. Magkakasunod sila, magkakatabi sila doon.
Ano, sir? Ano? Saging ng sunggo, sabi nila.
Saging ng unggoy. Saging ng unggoy.
Putol.
Iba pa rin yung abaka. Wala na kaya doon? Lapit lang pa.
May rafflesia parang kaya lang di nag-ano siyang maganda.
Hindi na nakabuka.
Hindi yung sariwa.
Ah, parang doon din. Ay, hindi ko alam.
Pwede din palang pansukat kung gaano kalalim yung tubig dyan sa stick farm.
Madami ding mga jade vine dito na makikita. Napakaganda rin tingnan.
Yung ilag lang po ano.
At every summer lang din sila makikita.
Kaso na nyo, yung ito, maganda yung
Kaya sinamantala naming mag-video at magpa-picture. Yung ibang mga kasama namin ay nauna nang umuwi, pero yung grupo namin ay nag-decide na dumiretso ng Kambal na Falls dahil malapit lang naman. Mula sa hanging bridge ay nasa twenty minutes lang ang trek papunta dito sa falls na ito. Pero hindi papayagan ng mga taga rito na makapunta ang mga turista nang wala silang kasamang mga tour guide.
At nilapitan namin yung magkatabing falls para makapag-picture at makapag-video. Eto, yung tinatawag nilang Tres Agtas Falls na tatlong layers. Yun nga lang, hanggang dalawang layer lang yung aking natatanaw. At sa kabila, eto naman yung Inaloyungan Falls. Para siyang mababa lang, pero sa personal ay nasa ten meters ang taas niyan. Pagkatapos niyan ay bumalik na kami. Pero ako ay nagpaiwan dito sa parteng baba ng ilog para maligo. Sayang kasi yung pagkakataon na makaligo ka sa ganito kalinis at kalamig na ilog. At dyan na nagtatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.